Ayan mga idol, luto tayo ng chopsuey mga idol. Ayan, ito naman yung mga sangkap niya mga idol. Nakababad na yan sa ano mga idol, paminta, tsaka suka para mawala yung langsa niya. Ayan, may sugpo din na maliit. Ayan, atay. Idol. Ang sibuyas. Sibuyas na puti mga idol, mahal yung pula eh.
Ito nga, napamahal ng sibuyas, yawa. Isang piraso, sampung piso. Kaya na, malaglag na yan. Pinapatay naman nila para wala na tayong gustuhan yung gusto nila.
Ayan, okay na yan mga idol, luto na to. Kainan na mga idol. Chopsuey mga idol, chopsuey. Mga idol, tilapia. Yan yung pampartner natin sa chopsuey mga idol para may isda naman. Yan, tayo na. Gawin natin ang masarap na sausawan niya mga idol. Ayan na mga idol, luto na yung chopsuey natin mga idol, oh. Kain na tayo mga idol. Ayan, meron din tayong tilapia at saka kunting kanin mga idol. Kain mga idol, sa taot sa lahat yan mga idol. Thank you very much sa pagpanood mga idol ha. Kain na mga idol, kain.
Ano to? Okay na yan. Ilang minuto na? Ilan na?
thirty. thirty. twenty. twenty. forty seconds pwede na.
Thank you very much mga idol sa panood. Thank you. Kain tayo mga idol, kain. Shout out sa inyo lahat yan mga idol.